Good morning, what's up sa inyo mga ka-bike job. For today's video, may mga nagko-comment sa akin kung ano na daw ba yung lagay ng kenda tire na nabili ko sa Shopee. Bibigyan ko lang kayo ng update about dun sa Kenda na nabili ko. So halos one month ko na din yung nabili. Nagamit ko halos one month na din nagamit. Mar- Balak ko sana itong gawa ng video after siguro mga one year, mga six months, ganun ko siya balak gawin. Kaso mga ka-bike job natin, puro nagko-comment sa akin. So hindi ko kayo matitiis yung mga ka-bike job. Unahin natin sa mismong brand niya na Kenda. So dito napansin ko dun sa gulong na nabili ko sa Shopee, hindi siya totoong Kenda para sa akin. Para sa akin lang yun kasi unang-una napansin ko dun sa print niya na magkaibang magkaiba yung logo niya kaysa dun sa original na Kenda. Dun sa original na Kenda, mapapansin mo na yung pagkaka-print ng kanyang logo is parang lapat na lapat talaga dun sa goma. Tsaka hindi siya madaling Uh, matanggal. Iba yung font niya. Dito naman sa nabili ko na Kenda na budget lang, na kenda tire, ibang-iba yung font niya. Iba yung pagkakaano ng font. Kasi kung mapapansin mo talaga, parang halos parang naidikit lang siya eh. Ganyan ang observation ko sa kanya. Una-una pa lang kasi sa price, napakamura lang. So hindi na tayo mag-expect ng gano'n na kung totoo ba siya o ano. Yun yung unang napansin ko, hindi siya original na Kenda. Tapos, pangalawa, kung mabilis ba siya mapudpod. Oo, mabilis siya mapudpod kasi halos siguro mga two hundred kilometers ko lang siya nagagamit. Pansin ko na mabilis siya mapudpod kaysa dun sa mga nauna kong bike na yung gulong niya is medyo original yung mga tatak. So hindi siya ganun mabilis mapudpod. So naunahan pa nga nitong gulong na to yung mga yun na napudpod. Tapos yun pa, yung sa quality ng mismong goma niyang gulong, nag-ride ako ng puro mababato tapos maputik. Ang napansin ko dun sa gulong, tanggal yung isang knobs niya nung nagra-ride ako na tumama siguro sa bato o kumalang dun sa bato, natanggal yung isang knobs niya. So doon pa lang nakita ko na yung pagkaka, uh, build or quality ng goma is low, mahinang klase lang yung ginamit ni goma. Doon pa sa tread pattern niya, hindi siya pantay. Sa comment section nakita ko dyan sa Shopee yung mga review, yung kanila daw yung iba hindi rin pantay, medyo balik ko yung gulong. So una nga akala ko yung ano eh, akala ko yung rim ko yung baluktot, yung pala yung mismong gulong na yung may issue. Kung case na sa akin, hindi align eh, hindi align yung gulong niya. Parang merong isang part doon na mali yung pagkaka-print ng mga thread, pagkakalagay. Medyo nag, medyo paling na konti eh. So ramdam ko yun pagka nakasayad at saka umaandar. Nararamdaman ko yun na parang may ano, parang may alon yung gulong kasi nga hindi siya pantay. Wala na tayong magagawa doon pagka yung gulong na may issue. Kaso yun na lang, hindi ko na lang binalik sa seller kasi hassle pa pag ibabalik mo, papadala mo pa ulit, tapos magbabayad ka pa. So, okay naman, um, di pa naman siya so far, hindi pa naman siya pumuputok. So, yun ang titingnan natin kasi halos one month pa lang to eh. Siguro bagay itong gulong na to sa mga ano lang eh, pang-commute lang siguro. Lalo sa mga nagtitipid, sa mga nagbabike to work, pwedeng pwede itong gulong na to. Uh, hindi ko siya siguro masasuggest sa mga pro, sa mga pangkarera o pang laps o pang race, tapos yung pang long ride, hindi ko siguro siya ma-advise na bilhin nyo para dun sa mga kategory na yun siguro. So yun, hanggang doon na lang yung video natin mga ka bike job. Maraming maraming salamat sa pagsuporta dun sa channel. Paki-comment naman sa baba yung mga video suggestion mo na pwede natin gawa ng content sa susunod na video na gagawin ko. Paki-like na din tong video kung nagustuhan mo at paki-subscribe na din at paki-click yung notification bell para updated ka sa mga susunod na content na gagawin ko. So yun, maraming maraming salamat sa panonood, and this is your The Bike Job. Oo nga pala mga ka-bike job, paki-comment sa video na to sa baba is hashtag ka-bike job para sa susunod na video is ma-shoutout kita.